Hi everyone, magandang buhay po. Mm. Ganun talaga yung mga intro natin, may konting kutkutin sa ating device. Kasi ito yung meron tayo, kaya let's do action para mas maging makulay yung, yung recording natin. And this is Pokemon Emerald Kaizo Nuzlocke. Dami nangyari. At napaisip ako, paisip ako, ika-calibrate ko ulit siya. Mm-mm. Basta gagawin ko na lang. Yan po. Two. Okay. Thank you. Calibrate natin. Mm-mm. Ano lang tayo? Um, ano ba yung... So, one point five. Yun lang. Yun lang yung gusto kong gawin. Yun. Okay na. Nagawa ko na yung gusto kong gawin. And next naman natin, yan, connected na yung ating console. So, fast forward na natin. Ano ba nangyari? Ano ba yung update ko? Um, ano ba magandang update? Okay naman. Grateful buhay. Pero ito yung mga nakaraan. Yun, may mga pinost din ako. May na-post na ako sa wakas. Um, nakaraan kasi nag-record ako, nag-crash yung savings. Kaya ang ginawa ko, inayos ko na yung storage. Mm-mm. Kala ko nga magre-reformat pa ako eh.
May mighty kaya?
Meron na.
Tatlo. Ay, pabukas. Isang tubig, isang angkol.
Bali, twenty-four, thirty-six. Ilan ito? Tatlo lang ah.
Isang angkol.
Thank you.
Bye-bye.
Saan na ba ako? Yan. Gawin natin capital.
Man, dalawang gin nga man.
Wala no. Wala nang gin. Shoutouts.
Ya, pabili ya. May champion kayo na kape ya?
Wala.
Milo na lang.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa. Wa. Six pa.
Ay, magkano?
Tres, isa.
Trese? Isa na lang.
Basta. Makakatapos tayo. Ang goal natin, maka, ano, makatap kay Broly ng isang kasahan. Siguro naman may ginawa na tayong bright dun. Ba, ano oras na? Ano oras na? Yan, ten, ten fifty. ten fifty. Magandang buhay po. ten fifty. eleven yun eh. Yan, ten fifty. Mabilis na ba to? Ayun. Mm. Yan. Push din natin yung ano, tindahan. Yun yung reality natin. Ang dami na natin walang paninda. Kaya kung magkakaroon talaga ng movement sa puhunan, bibili ko na ng paninda. Yeah. Mm-hmm. Ito yung bread and butter natin eh. Ito yung realidad natin eh. Huwag na tatanggi. Huwag natin pepekein. Yan yung meron tayo eh. Pagpasalamat natin. Kaya kapag i-upgrade yan ni G O D, diba? In Jesus name. Amen. Yan. So, one take lang to. Kung may ma-deads, merong ma-faint, may makatakas na wild Pokemon, diba? May nag-fled, may nag-self-destruct, basta ma-faint, repeat na. Kapag namatayan tayo sa kahit anong battle, repeat na. Pag natalo tayo sa battle kay Roxanne, namatayan tayo ng isa, repeat na.
Ayun, nag-fled. So, repeat na. Paano yun? Umpisa ko pa lang, tapos repeat na. Sabi ko kasi sa mga previous ano ko, record ko, kapag na-deads ako, end na yung video. Mm-mm. End na siya. Sassy oh, baliw talaga eh. Sassy. Pero yung stats maganda. Sakto lang yung stats. <clears throat> Diba? So, dito sa ating recording, may isang salita, no? May isang salita talaga na huwag natin masyadong abusuhin yung game kung kailangan natin mag-repeat na mag-repeat. Diba? Kasi given na pwede natin siyang ulit-ulitin. Pero dito sa recording natin, diba? See to it lang na unang battle pa lang na aware na tayo. Kasi intro yun eh. So, doon pa lang sa basic na ililigtas mo lang si Professor, diba? Hindi mo na nailigtas. So, that's game over. Understood? Diba? So, with that, tama, ito lang yung sharings natin. Ito lang yung video para sa ngayon. Diba? At least okay na to. Pwede na to. Bye! Mamaya, mamaya gagawa ko bago.